Hello everyone! Magluluto ako ngayon ng aking pinatubo na ano, sayote. <laughs> Sprout munggo, yung tauge ba, tauge. Tapos lalagyan ko siya ng alugbati at saka atay ng beef and then panggisa. Tapos nagpapainit na ako ng aking kawali. Ayun na guys, mainit na yung aking kawali. So ilagay muna natin yung sibuyas. Lagay na natin yung bawang. And isunod natin yung atay. Hinaan ang apoy para hindi masunog. Ilagay lang sa low, number 1. Tapos takloban lang muna natin. Lagay tayo tubig. Guys, tignan natin. Yun, pwede na siya. Luto na yung beef. Maglagay lang tayo ng asin. Tapos paminta. Then liquid seasoning. Magic sarap. At ito siyang beef cubes. Then haluin lang. Takpan sandali. Ihalo natin guys ang ating munggo. Munggo. Tauge pala, tauge. Yan. Ito lang, tinira ko yung iba kasi lulutuin ko siyang panglumpia. Mag-slice ako mamaya ng carrots at saka yung meron akong dinefrost na baboy, liempo. Tadtarin ko lang siya ng maliliit kasi ayaw ko gumamit ng giniling na karne. Gusto ko yung medyo ano, makikita talaga. Mag-add tayo guys ng tubig kasi hindi marami yung sabaw. Gusto ko marami-rami yung sabaw. Kasi mag-add pa ako ng spinach maya-maya. Yan, okay na siya. Pang dalawang araw na consume ko to. Yan, luto na yung toge.
Tapos maglalagay ako ng spinach. Lagay ko na ang spinach. Parang medyo nalanta siya sa fridge ah. Pero okay lang. Okay pa rin naman ito. Kahapon lang ito binili namin eh. Yan, haluin na natin. Eh, bakit nag-light yung phone ko? Yehey! Masarap yung ulam ko. Dalawang araw ko to na kakainin. So, patayin natin yung apoy at saka yung fan. Yan. Yum, yum. Tryan ko nga kung anong lasa. Sarap. Sarap siya, guys. Perfect. Kain po. Ang sarap ng aking ulam. Spinach or alugbati at saka toge na may atay ng baka. Kain po. Pang dalawang araw na consume. Ah, kasi ako lang naman mag-isa kakain nito.